Samantala, maraming oportunidad naman ang magbubukas para sa mga kabataan ngayong taon. Ito po ay matapos ang muling paglulunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE ng programang Job Start Philippines. Layon po nitong mabigyan ng pagkakataon ang lahat ng kabataang Pilipino na makapag-aral at matulungan sa paghahanap ng trabaho. Ayon naman po kay Labor Secretary Rosalinda Baldoz, simula po nang ilunsad ang Job Start noong nakaraang taon, libo-libong kabataan na ang nabigyan ng trabaho.
49.1% of the unemployed would be the youth unemployment, and we really need to address that. I keep on saying that if we are able to address the youth unemployment in the country, we are practically addressing 50% of the unemployment.
Ang kinikater ng Job Start program, yung mga hindi pa nakapagtrabaho, na nag-graduate at hindi nakapagtapos ng college. Yun ang kagandahan nito. So mababawasan yung unemployment rate natin. So tataas ang employment.